So why did you sign in behalf of the Philippine government if you weren't representing the government and you were representing Interpol?
Oo, medyo mataas na ho kasi yung ano noon eh, pagod na din kami. Tapos ang request ng ICC staff that time nagre-request sila na kunin na ng medical team. Hindi ho kasi ma-perform yung medical assistance to the former president eh. Yun ho yung dahilan yan.
Ang dahilan, pagod kayo?
Hindi po, nagkakagulo na din ho noon. Mataas na din po yung sitwasyon kasi Opo, ma'am.
Pakisabi ng totoo, we are all under oath.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ang mataas na rin
Paliwanag mong maigi, representative ka ba ng Pilipinas o representative ng Interpol?
ay nirepresent ko po ang Interpol NCB Manila.
Pipili ka lang. So mali itong papel na to. Sabihin mo sa akin.
Yun hong kasi po yun ho, clear ho sa
Kasi nag-iiba eh. Isa sinungaling, isa totoo.
Ma'am, pwede ko linawin lang.
ICC.
Hindi, siguro hayaan muna natin. Hayaan natin na ipaliwanag. Alam naman niya eh.